Hey guys. Yan guys, oh. Ang gwapong anak ni Renante, mayroon siyang ipapakita sa akin. Ang karayom daw ay lumulutang. Totoo kaya yun? Pakita mo sa akin, pakita. Malapit mo. Tingin. Tingin, tingin. Oh.
Guys.
Okay, yan. Hanap siya ng magandang pwesto, guys. Magic niya daw yan, magic.
Yan po guys. Nagalutaw di ba to? Ikaw mo nang palutaw.
Ganun lang.
Palutangin niya daw yung ano, karayom.
Hindi malaki, hindi may matutong karayom ba? Hindi, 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 hindi.
Wala pa guys.
Wala pa rin.
Mamaya mo na videoan. Pagpapalutaw ko na.
Sige lang. Gusto kong videohan ngayon. Tingnan natin kung totoo bang lumulutang yung karayom.
Ano?
Ha? <clears throat> Pakita natin sa kanila dito kung gaano ka katinik, boy. Yan. Sige. Uy, wala pa rin.
Hmm, pa rin guys.
Lubog pa rin, guys. Paano niya kaya ito papalutangin?
Duluran mo. Ikaw muna. Ito, marunong to. Ano ba?
Ano?
Malas.
Uy, ito, gusto rin magpalutang ng karayom.
Hmm, hmm.
Lutang nga. Ah, lumulutang nga, guys. Yan, guys, oh.
Wala.
Legit. Ulitin mo daw. Ulitin mo daw.
Ako naman daw ako.
Ulitin mo daw. Ang galing. Ang galing mo. Tingin daw.
Ganito lang ano? Ano kuman?
Tingin daw, guys.
Oh.
Wala.
Ayan guys.
Hindi, one hit lang.
Guys, lumulutang nga, oh. Bilib ako, ah. Wow.
Pagtandungin mo to guys. Ah.
Wala.
Hindi, magano, lubog.
Hmm.
Galing naman yan. Paano yan?
Ganyan mga...
Goy! Tiyan mo, guys. Dito, tingnan mo. Goy! Tanawa.
One hit lang na.
Kita ka na sina?
Minsan, minsan, di mo na ako kontrol dyan.
Kita mo na yan?
Karayom.
Karayom? Lutaw? Tanawa!
Waraw?
Tingnan mo! Tanawa na! Sod!
Tayo pala ito na kon.
Sod, sod, sod!
Ano, diyan. Minsan, minsan, di mo makontrol yun.
Yat. Sod! Tingnan mo!
Mabibigyan.
Ang karayom na lumulutang. Yan o! No! No! Yan o! Legit.
Basta rumah mo, basta may rumah ng kayo.
Na? Palabugin mo. Palabugin mo.
Palabog ang bra, ako palutawin.
Ta. Oh.
Dabog na eh.
Palutawin mo.
Da, palubog mo daw.
Hmm.
Hmm, ta.
Kapal ano daw, palutawin, palutawin.
Grabe, kagaling ang...
Last ball guys.
Wanit din yan.
Grabe. Yan.
Te, natando.
Ikaw daw, buluran.
Hindi mga tiga boy.
Natando ko eh. Pakalungan. Ang ganyan siya, wala na gano'n.
No? Pakita din dito, pakita, pakita sa video.
Oh, yan oh.
Patik, pakita.
Oh, yan na.
Ayan na guys.
Oh.
Ta, lutang. Lutang talaga.
Luto eh.
Grabe.
Dalawain mo.
Dalawain mo daw, yung isa.
Kahit i-cross pa yan.
Patingin daw ako. Cross mo.
Kunin mo yun.
May pagkaingkanto siguro to.
Ay, buha.
Guys.
<laughs> Albularyo na siguro ah.
<laughs> Albularyo.
Ayan na guys.
Saan yan to?
Oh, isa rin oh.
Oh guys.
To, saan yan to?
Mas ka may alaga ka mga mga panoy.
Ito oh.
<laughs>
Ayun, hindi pala guys. Muntik na mapakan.
Ito na lang, bro.
La.
Magkaon man na ita.
Yan.
Wala pa tayo nakaon.
Dinalawa na guys oh. Hoy, lubog.
Guys, master.
Lubog yung isa.
Bago pa lang guys, diyan maglubog. Ay, diyan magtuto.
May sa panoy siguro.
Oh, wala man. Ito, tal ito talaga, ito talaga magaling oh.
Burulan mo na guys. Mau, mau. Bago yan magluto kung saan mo na mauna.
La.
May aling, may halong engkanto siguro ni guys. Lapagay. Hmm.
Sige daw.
Ayun na.
Wow! Dalawa na. Dalawang karayom lumulutang. Ngayon lang ako nakakita nito. Yan guys oh.
Kaon na ita.
Yung isa.
Madilim.
Karayom na karayom yan guys. Kahit anuhin ko. Hmm. Oh, ta, lubog. Isa pa. Hmm. Lubog. Ta. Stig.
So, yun lang po guys. Welcome to my vlog.